But uh, these complaints have been, I have been receiving for the past two years already from local businessmen.
Pero sir, since ilang years na nga po nangyayari to, imposibleng hindi alam ni Lumagui.
I'm sure nakarating sa kanya, no? Yun lang, if you took action or not, I that I would have wanted to ask. But uh, unfortunately, na, na palitan siya. No? Nakahanda na ako noon eh, kaya lang, bago nung N B I commissioner at that time, no, na nasala yung D B C C.
Opo. Pero possible ba, sir, kahit na na-replace na siya, na he can still face sanctions or kung ano man because of this?
Uh, everyone is, ano, no? Um, this accountability, eh, no? Uh, kahit ba nag-resign na or replaced, I think they still have to be answerable doon sa kanilang actions or inaction.
Sir, yung tanong kanina ni Ate, sir. Tingin niyo, sir, na, na nasa baba lang yung kumikita or pati yung mga nasa central ng B I R may nakukuha?
Well, uh, sa nangyayari ngayon, ano eh, parang across all agencies, parang umaabot sa taas eh, di ba? So, ang alam ko hanggang R D level, yung kung meron mang remittance sa taas, yan ang hindi natin alam pa. No? Pero ang naririnig ko sa mga businessmen hanggang regional director level, uh, yun yung mga talagang and examiners, yun yung mga kumakausap sa mga negosyante.
Pero sir, sa tingin niyo, isolated or rampant itong ganito?
Eh, sa naririnig ko, mukhang rampant eh. Kasi <laughs> hindi lang lima, sampu. Dami ko nang nakausap na businessmen, or, or yung random, no, na in socials, biglang magsasalita sila ng gano'n. So, ibig sabihin, ganun ka talabak, ganun kalala. Kasi for them to bring it up, even in social functions, ibig sabihin talagang um, marami ang napeperwisyo na.
Sa mga nakausap niyo, sir, magkano raw yung pinakamalaking extort sa kanila?
Ah, binabalikan yung iba eh. Ba, pag yung, yung ilang taon, maabot na ilang daang milyon eh. Milyon, daang, daang milyon. Pero yung assessment, no? Over the gross, ma billion. So, yung, yung corresponding siguro nun. No? Pag, kasi pag babalikan mo yung ilang taon, malaki-laki yun. So, yun lang naman. Hindi naman specifics, pero medyo malaki daw. Kasi hindi naman siguro sila angal sa atin kung hindi sila nasasaktan eh. And they claim that, you know, we are supportive of, of uh, government administration, we pay our taxes, no? Kaya lang, wag naman yung sa ganung paraan na kahit na na-clear na noon, eh, babalikan pa sila. Nawawala yung confidence nila eh, sa gobyerno.
Hundreds of millions sa isang negosyante na.
Um, siguro millions. No. Pero yung gross nila, umaabot ng billion daw kasi nga, kung nagtitrace back sila eh, kung ilang taon yun. So,